Welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, pag-uusapan natin grower stage ng baboy. Tapos ang gagamitin natin syempre yung isa sa mga quality na feeds. So magkano na nga pa ang magagastos ng ating mga katropa kung mag-aalaga ngayong 2024 at nasa grower stage na ang inyong mga alagang baboy. Ito ko lang guys, meron tayong isang baboy dito. Tapos ang balak natin guys dito is gawing dumalaga. So idedire-diretso natin to. Ayan, talagang hello piggy. Ayun, talagang napaka sigla at napakalakas nitong baboy natin. So by the way, ginagamitan natin to guys ng Vitamin Pro. So kompleto na ng mga vitamins yun. Talaga namang napakaganda na gamitin sa mga alagang baboy na katulad nito. So eto na nga guys, papasok na sa grower stage itong baboy na to at eto na nga, pag-usapan na natin magkano nga ba ang magagastos at ilang beses ba natin siya pakakainin. Pala guys, kapag nasa grower stage, so dapat ay pakainin natin siya during the grower period at least 40 days sa loob ng 40 araw ang pagpapakain ng grower sa baboy. Ibig sabihin grower feeds, ipapakain natin. On average guys, dapat makaubos ang baboy ng at least 100 kilos na grower feeds. Yung 100 kilos guys is ikukonsumo yun ng baboy sa loob ng at least minimum 40 days. Kung saan 2.5 kilos ang average na pwedeng ipakonsumo sa ating mga alagang baboy. So bakit ba natin ginagawa yun? Eh, samantalang sa iba naman yung maintenance lang yung mga inahin natin, di ba? Minsan 1.5 kilos, 1.75. Bakit 2.5 kilos? Kasi nga guys, remember, fattener ang pinag-uusapan natin at kapag pinag-usapan natin guys yung fattener na baboy, eh dapat lumaki yan at makuha natin guys yung tamang timbang. So flex ko lang guys, kanina napunta tayo dun sa isa sa mga paborito nating tindahan dyan sa bayan ng Goa. At pumunta nga tayo, namasyal tayo, tiningnan natin, nagtanong tayo, magkakano na ba yung presyuhan ng mga feeds ngayon? Aba, naligaw tayo sa isa sa mga nagtitinda sa mga agrivet store na paborito rin natin. So pumunta tayo at nakita nga natin guys itong isa sa mga feeds. So ibig sabihin guys, yung grower nila is 41 pesos. So murang-mura yun guys ha, kasi sa iba 42 sa, di ba? Eto 41 pesos lang yung ano nila, pero quality na feeds yan guys. Ibig sabihin pala guys, kapag ang baboy ay nasa grower period at talagang tinuloy-tuloy natin ang pagpapakain ng grower feeds at Pinakain natin, pinalamon talaga guys yung baboy is dapat makakonsumo sila ng 100 kilos. Yung dalawang sako na yun guys, dapat ubusin sa loob ng 40 days minimum. At bahala na kayo kung paano nyo didiskartehan. <clears throat> Eto na. Magkano nga ba ang magagastos sa pagpapalaki ng baboy during the grower period? Ibig sabihin yun guys, kung 4,000 kung 41 pesos, eh makakagastos tayo guys ng 4,100 pesos. Kasi 2,050 guys ang bawat isang sako. Pero eto lang guys ang kagandahan kapag kayo ay dumirekta sa mga agri-vet store o agri-store, suki nyong tindahan. Maaari kayong makamura, maaari kayong makatipid at maaari kayong magkaroon ng discount. So usually guys, yung iba nagkakaroon sila ng discount na minsan inaabot ng 200 to 300, minsan 250 per sako. So malaking bagay na yun guys, di ba? Halos ilang kilo din yun, di ba? Yung ma-discount ninyo. Ito pa guys, yun yung kagandahan kapag may pera <laughs> kayo at pambili kayo. Kasi sako-sako yung mabibili ninyo. Maliban pa dyan guys, siyempre, magkakaroon kayo guys ng comfort kasi hindi na kayo gagastos mamamasahe papunta sa bayan, papunta sa labasan para bumili ng feeds. Kasi nga, isang sako na yung bibili nyo, isang buhatan na lang, isang gastusan. So kung magpapahakot kayo, 20 pesos. At kung magta-tricycle naman kayo, additional 50 pesos. So yan din yung guys yung mga kinakaharap na mga gastusin ng mga backyard hog raiser na mga katropa natin sa pag-aalaga ng baboy. Marami, ano ba yung mas practical para sa atin? Bumili ng sako-sakong feeds o bumili ng patingi-tingi? Siyempre para sa akin at para sa karanasan natin, base sa naging karanasan natin bilang isang magbababoy at nag-aalaga ng baboy, bilang isang backyard hog raiser, mas advantage po sa atin na bumili ng sako, isang sako o sako-sakong feeds. Kasi nga guys, mas makakatipid kayo. Una, nandun yung discount. Ikalawa guys, mas makakatipid kayo sa pamasahe, transportation, at saka syempre sa mga pahakot-pahakot. Less hassle na rin guys sa inyo, less stress kasi nga kapag naubusan kayo, at least may backup na kayo, di ba? Samantalang kung patingi-tingi, minsan nauubos ka agad ng baboy at hindi natin guys matansya kung hanggang kailan naabot yung binili natin. <clears throat> Eto na. Kailan ba tayo guys <clears throat> dapat magpalit ng pakain sa ating alagang baboy? From grower period to finisher and from starter going to grower naman. Ibig sabihin guys, 60 to 90 days yung baboy mula pagkapanganak. Ibig sabihin, 2 buwan hanggang ikatlong buwan is Mula sa 60 days niya hanggang ika 90 days dapat nasa starter period yung ating mga alagang baboy. At yung grower period naman guys, nagsisimula sa ika 90 days, pwedeng hanggang 120 days o pwede pang umabot ng 130 days to 145 days. Depende sa uri ng pag-aalaga at depende sa inyong feeding program sa inyong baboyan. Pero ideally guys, tumatagal ng 40 days yung pagpapakain sa grower period sa ating mga alagang baboy. Eto na nga guys, ibig sabihin guys, from 90 days to 130 days o ika 3 months ng baboy mula nang siya ay pinanganak ha, hindi hiniwalay ha. Iba kasi guys yung computation guys sa mga nag-aalaga ng baboy. Eh. Minsan kinukompute nila base sa pagwawalay ng baboy. Eto guys, kinukompute natin base sa pagkapanganak sa baboy. Ibig sabihin, mag-grower stage tayo, 3 months eksakto mula nang pinanganak yung baboy. Eto guys, kung fattener ang pinag-uusapan natin. Hindi natin pinag-uusapan yung gusto nating makatipid, hindi natin pinag-uusapan yung gagawin nating dumalaga o gagawin nating inahing baboy o gagawin nating gild. Ang pinag-uusapan lang natin dito is palalakihin natin yung baboy, ibebenta natin at gagawin nating fattener. Kaya guys, importante na yung time frame natin kapag nag-aalaga tayo ng fattener na baboy, eh talagang kailangan mabilisan para mabilisan rin yung balik sa atin ng pera, 'di ba? Kasi syempre namumuhunan tayo, may pinapalabas tayo na pera, kailangan bumalik at gumanda yung timbang ng baboy para maibenta natin ng maganda. Kaya nga guys, ideally, yung ika 90 days niya mula ng pagkapanganak hanggang ika 130 days, dapat pinapakain natin ng grower at saka tayo guys lumipat sa ika 130 days papunta naman sa finisher. Maaari tayo guys gumamit ng finisher sa loob ng 2 weeks bago natin ibenta o ipagbili ang ating mga alaga. Sa ganong sistema, makakatiyak tayo na talagang bibigat at gaganda yung ating mga alaga. Take note lang guys ha, dapat ang weight ng ating mga alagang baboy is nasa 50 kilos pagpasok ng grower period. Ibig sabihin, bago natin ilipat ng grower period yung ating mga alaga, eh dapat tumitimbang na siya guys ng 50 kilos para at least bago tayo kumalas naman sa paggamit ng grower sa ating mga alagang baboy, tumitimbang na ito ng 85 kilos. Pagpasok naman natin guys ng finisher, dapat 85 kilos and above na, papasok na sa 90 kilos para siguradong kumita tayo. So maganda ang pasok ng 2024. So ito na nga guys, maganda yung pasok ng 2024 sa atin. Kasi nga guys, 2024, so napakaraming mga katropa nag-aantay talagang kapit sa patalim ang labanan sa pag-aalaga ng baboy. <clears throat> Kasi nga guys, napakaraming mga magbababoy, napakarami dito sa Pilipinas, napakababa ng presyuhan ng live weight sa kanilang mga lugar. So eto na, nakita natin yung mga nakaraang araw, may nakausap tayong mga katropa na mga biyahero.
150 na ang lakaran ng ating presyuhan dito sa Camarines or dito sa Bicol. So halos papasok na yan, pataas na ng pataas. Hoping tayo na lalo pang gumanda ang presyuhan at tumungtong na dun sa talagang ideal price ng live weight, which is 170, para matiyak natin na talagang ang mga katropa natin is kikita. Kapag 170 kasi guys per kilo, talagang kapag nag-alaga ka, so hindi ka nakakabahan. Pero kapag 140 per kilo, 130 per kilo, talagang halos quits ka lang o baka wala ka pang tubuin kapag binili mo pa yung piglets. So ito na nga guys, so good luck ngayong 2024 sa mga katropa natin na nag-aalaga ng baboy at wish natin na lalong gumanda at lalong sumigla itong negosyo ng pagbababoyan. So kudos sa lahat at saka wishing you all the best, maging maganda at maging masigla ang inyong piggery business ngayong 2024. So bago tayo guys magwakas, pag-usapan muna natin kailan nga ba tayo dapat kumala sa pagpapakain ng grower sa ating mga alagang baboy. May mga katropa tayo guys na talagang hindi na sila lumilipat sa mula pagpapakain guys ng grower, hindi na sila lumilipat sa finisher. So dire-diretso na sila ng grower. May mga katropa naman tayo na talagang nagfi-finisher sila. Una, yung finisher kasi nakakapagdulot na nagiging manipis yung taba ng ating mga alagang baboy at mas bumibigat ang timbang ng ating mga alagang baboy. Nakakatulong rin ang pagpapakain ng finisher para at least kapag may bumili sa atin na mga parakatay ng karne, parakatay ng baboy, o kaya ay yung bumibili sa atin ay mga biyahero, ay talagang gustong-gusto nila at magugustuhan nila yung katawan ng ating mga alagang baboy dahil maninipis ang taba sa kanilang katawan at talagang ideal para katayin at ipagbili nila. So, eto na guys, dapat ba tayong laging magpakain ng finisher sa ating mga alagang baboy? Well, nasa sa inyo yan kung ano yung diskarte na nakagawian ninyo at mayroon kayong bumibili sa inyong baboy at nagugustuhan nila yung sistema ninyo ng pag-aalaga ng baboy, tuloy-tuloy nyo lang po yan. So sa atin lang is i-maintain natin yung magandang pagpapakain sa ating mga alagang baboy para makuha natin yung tamang timbang dahil sa bandang huli, sa timbang ng baboy, yan ang magdidikta ng presyuhan at ng kikitain natin sa bandang huli. So kudos at good luck sa ating mga katropa na magbababoy dito sa Pilipinas. Hanggang sa muli mga katrops, ito si KaBuddy Moko para sa Usapang Negosyong Baboyan, KaBuddy Moko yan. Maraming salamat po at paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may